Ito. Medyo madami-dami po siya mga idol. Ulam. Sobra pa sa dami kasili mga idol. Ayan mga idol, bali magandang hapon po pala sa inyo lahat yan, no? Paggabi na, yan. Bagong ano to mga idol, bagong area yung pinuntahan namin. Tsaka naka-helmet pa ako kasi dadayo kami ng ano, ng ibang barangay ba. Mamamana kami mga idol. Matagal na namin pinagplanuhan to ni Idol Katik, ngayon lang talaga natuloy. Gawa na nga ng baterya ko. Yan, subok lang po to mga idol. Pag nakapag-record tayo, may pakita ko sa inyo. Yan, nagdala ako ng extra battery, yung ano ba, mga lumubo mga idol. Pag namatay-matay po yung video, bali nakapag-intro ako ngayon. Sana hindi ito mamatay ba pag andun na kami sa spot mga idol. Kasi bibiyahe pa kami sa Idol Katik, bumalik muna doon sa ano, sa kanila. Nagkuha siya sa ano ba, yung tawag na eh, sa memory card niya naiwan daw. Bali, inantay ko muna dito mga idol. Tapos pag tawag na eh, pag nakapag-record na tayo doon, sana makapag-record tayo mga idol kasi yung battery talaga wala na. Kahit full charge siya mga idol, automatic siya nalulubat, no. Sana, sana. Pero pag hindi ako nakapag-video, ipakita ko na lang sa inyo ulit doon siguro sa bahay mga idol, no. Pero cellphone na lang gamit mga idol. Doon nyo lang po panoorin kay Idol Katik yung ano man yung ginawa namin doon. Sana, sana hindi magloko yung mga battery. Dala, tatlo yung dala ko ngayon mga idol. Pero ano na kasi to, may mga problema na na battery ba. Sana may isa dito matira para makapag-vlog tayo doon. Sana mga idol, no? Bali susubok kami doon mga idol. Sapa yun, malayo-layo, kaibigan Idol Katik ba. Itatry natin doon mga idol kasi malinaw daw yung sapa nila doon. Mamana tayo, baka may mga karpa ba. First time tayo makapana ng karpa pag sakaling meron mga idol, no. Yan, samahan niyo po kami. Sana <laughs> hindi magloko yung camera. <laughs> Yan, no. Ito, wala na tong kwenta yung dalawa mga idol. Ito na lang pag-asa ko, yung nasa GoPro ngayon, no, na battery. Pag nagloko ba to, ay wala. Doon na lang po panoorin sa ano, sa video ni Idol Katik mga idol, sa vlog ni Idol Katik kung ano man yung ginawa namin doon pag hindi ako nakapag-video mga idol, no. Pero pag nakapag-upload tayo, ibig sabihin gumana siya kahit kunti. Basta kahit kunti lang na makapag-record siya. Kasi ano, natira dito sa battery. Ano na lang, 50%. Kanina 100% to mga idol. Eh, wala pang 2 minuto ako nag-upo dito. <laughs> 50% na nabawas. Sana, sana umabot, no. Yan, titipirin ko lang to mga idol. Baka sakaling makaabot pa to doon. Yan, kita-kits po tayo doon sa spot na pupuntahan namin mga idol, no? Sana po palarin kami ngayon at makaulam ngayong gabi mga idol.
Tayo sa motor mo.
Arta mo to? Duha ka motor niya aning padung uli na diri. Ihatod mi dito, duha ka motor. Ya, sa man motor ta. Sakay ta ani. Asa man saka? Ato dito. Saya dito. Doors mo ha? Layo ay. Di ba ma padung na saka?
Dito na kami mga idol sa ano, sa pamamanaan namin.
Hoy mga idol, kumusta mga idol? Dito kami sa bahay ni kano. Bahay sa kuan mga idol, kanang katrabaho.
Ang master mga idol. <laughs> Katrabaho na idol katikan sa ano, sa arawan mga idol ba.
Bali araw-araw.
Testing mo sila lugar diri ba? Kung meron daw. Yan naman mga idol sa ano, sapa, sana makahuli kami ngayon. Dito kami nanaog mga idol. Idol, eh sudo. Ito. Patay, ano naman sa nasa nina isod ba? Murag manunok mo ni pormaha. Oy, idol oh.
Kuha tanan. Sad. Saan ka ni Sad? Ha? Dili.
Ignorante siya mga idol.
Wow, tara lo.
Wala gaanong laman mga idol. Kunti lang yung laman na isda. May mga idol, may una na doon sa taas. Diba? May una na nanisid. Kaya malabo yung sapa. Kami mga idol. Malayo-layo din yung nilipatan namin. Para mauna lang doon sa ano ba, yung pangalawang nanisid mga idol. Putol-putol yung record natin mga idol. Lubot na yung GoPro. Yung battery. Mga idol, oh. Yan mga idol. Dito na kami sa bahay ng ano mga idol, kaibigan na Idol Katik. Ito po yung nakuha ko na isda. Cellphone na po nagamit na natin ngayon mga idol.
Dara ka?
Yung iba nito hindi po na videohan mga idol.
Tol, nasa ka tol?
Yan, medyo madami-dami po siya mga idol.
Sabihin na ba? Agam sa mga tawag doon sa
Yan. Naka-jackpot din po mga idol sa pagdayo. Hindi nga lang ito masyado nabipakita ko lang po sa inyo ulit mamaya mga idol, no.
Kay maitok Ikaw tong kaon.
Kasi ano pala, tawag dun eh. Lumindol daw kanina mga idol. Baka ano na ano dun sa naiwan namin sa bahay ba? Nakakaano mo dun, may mga bata pa namang maliliit dun. Ito po mga idol. Tapos yung huli ng ano, kaibigan ni Idol Katik mga idol ito. Nakahuli din siya ng ano, kasili. Maliit na kasili mga idol. Madami din. Yan. Paikli-ili, pa putol-putol yung video natin dito mga idol kasi yung ang tawag dun eh. Yung camera mga idol, wala talaga yung battery. Nag-surrender na.
Kurat na mga may puso.
Mga idol. Ulam mo. Sobra pa sa grabe kasili mga idol. Nagtinginan kami na Idol Katik kanina kasi yung nakita namin ba yung ano, yung ugat ng mga puno doon mga idol gumagalaw. Sabi ko kay Idol Katik, tol, ba't gumagalaw yung ano nila? Yun pala 5.3 daw na lindol.
Lindol. Kanina ba?
Sus, kawawa yung mga naiwan namin doon mga idol.
Yung kasili.
Yan yung huli ni Master.
Good. Goods na sana.
Siyempre may master din dito mga idol.
Kaso bad. Bad yung size.
<laughs>
<laughs> Goods na sana mga idol. Kaso bad yung size.
Ayan, pasilip ko po sa inyo ulit mga idol, no, dun sa bahay mga idol.
Pero okay na mga sulit naman ito mga idol.
Kumustahin muna natin yung mga naiwan dun sa bahay mga idol.
Kasi may huli.
Nakarating na rin po ako dito sa bahay. Sobrang lakas daw pala ng ano dito mga idol, ng lindol, sabi ni Maika. Ano daw?
Wala pa ito, di ba siguro?
Matagal ilang segundo be.
Dugay eh. Puso ba eh, anak ko dyan.
Kaya pala kanina, nung andun pa kami sa sapa ni Idol Katik, nakita namin yung ugat ng ano, babaliti mga idol. Ano siya, gumagalaw. Sabi ko nga kay Idol Katik, parang natakot kami doon kasi nga masukal yung lugar na yun mga idol, tapos wala talagang kabahay-bahay. Sabi ko kay Idol Katik, Dol, kakaiba yung ano nila dito. Kakaiba yung ugat nila dito, gumagalaw. Sabi ko kay Idol Katik. Pero hindi pa namin alam mga idol na ano pala, lumindol pala. Pagka-uwi na namin doon sa bahay sa ano, kaibigan niya. Nag-alala talaga kami mga idol, no? Kasi may mga bata pa na ano dito ba, maliliit mga idol. Pati din si Nerby pala, natakot din pala sa ano, sa lindol. Kaya dali-dali kaming umuwi ni Idol Katik, no. Ano daw, malakas daw mga idol. Bali, ano, 5.2 ba yun?
Hmm?
Magnitude, no? 5.
Ba? Basta kusog, pero ang kusog sa Cebu jud.
Yung sentro talaga sa Cebu mga idol, na ano nga daw, na sira nga daw yung simbahan nila doon, no. Ay, kakatakot mga idol. Dali po talaga kaming umuwi dito. Ito pala huli natin. Sus, may Ginoo mga idol eh. Kinabahan ako kasi dito sa loob ng bahay, ano, simento ba, tapos baka malaglag simbak ko yung ano mga idol, yung dingding. Wala pa naman gaanong lakas yung ano talaga, yung dito sa loob kasi hindi pa siya ano talaga yung natatapos ba. Sus, mabuti na lang po at ano, naiwas sila sa ano ba. Sila yung ano ko eh, iniisip ko talaga mga idol nung nabalitaan kong naglindol. Sus, Ginoo mga idol. Ayan, bali pag ano po mga idol, paglulutuin ko po yung huli. Bukas na lang po mga idol, basta naka ano po tayo mga idol ng tilapia sa sapa mga idol. Matataba. Tapos yung kagandahan nito, ano siya mga idol, malinis kasi yung sapa nila doon mga idol ba. Ano daw itong mga tilapia na ito mga idol, matataba. Sabi nung kaibigan idol Katik. Siya mga idol, oh. Malapit din mag 2 kilo yung nakuha ko mga idol, no? Yung mga hito pala hindi ko na lang dinala. Nandun sa ano, kaibigan na Idol Katik mga idol. Ito yung masasarap talaga na tilapia kasi ano, pula yung ano mga idol ba.
Bali pag nanood po kayo ng video mga idol, doon po yung ano, full video talaga kay Idol Kati kasi konti lang po yung na-record ko na ano, na video nito mga idol. Nagpuputol-putol po kasi yung camera natin. Yung gamit ko na po ngayon ay cellphone na lang po mga idol. Pero ayan, first naka ano po tayo mga idol, no? Halo to, may Duterte daw. Ito daw yung ano, tilapia na Duterte mga idol. Ito. Parang mga gat. Tapos ito yung ano, tilapia talaga sa sapa. Ayan, kita-kits na po bukas mga idol sa ano, ating pagluluto nito.